Dagsa na ang mga manonood sa iba't ibang mga sinehan sa pagsisimula ng Metro Manila Film Festival ngayong taon. At live mula sa Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan, si Laila Pangilinan. Laila, kamusta na ba ang mga sinehan ngayon?
Merry Christmas, KaladKaren! Buhay na buhay nga ang pelikulang Pilipino ngayong Pasko sa opisyal na pagbubukas ng taunang inaabangang Metro Manila Film Festival. Ang ilan sa mga film fans talaga na sorpresa pa dahil nag-cinema visit pa ang kanilang mga hinahangaang artista.
Sa ganda ng pelikula, hindi na napigilan ng fans na mapatili sa M M F F horror film na Mallari. Pero mas napahiyaw ang fans nang dumating ang bida ng pelikula, si Papa Piolo Pascual. Itong si Ate Tuloy, maligayang maligaya ang Pasko.
He's so hot. Grabe yung pogi niya. Hindi ko kinaya yung <laughs> si Piolo!
Thankful naman si Papa P sa init ng pagtanggap ng ating mga kapatid sa kanilang pelikula.
I'm so happy, di ba? Nakakatuwa na yun, no? Uh, ito yung pinaghirapan natin. Nakita mo yung mga tao nakapila and they choose to spend their holidays with us, their Christmas day with the family. Malaking bagay yun para sa atin. And yung support na ibinibigay nila para sa pelikulang Pilipino, napakalaking tulong para matuloy-tuloy natin yung ginagawa natin.
Umani naman ng mga magagandang papuri ang MQuest Ventures at Jescom Film na Gomburza sa kanilang naging premiere night nitong weekend sa Quezon City. Bilang treat naman sa mga history buff, naglabas ng bagong poster ang Gomburza, alinsunod sa kilalang larawan ng tatlong paring martir sa kasaysayan. Ang ating Radyo singko True F M, all out ang support sa pagpapablock screening sa pelikula. Ang isa pang MQuest Ventures film na Penduko, dinadagsa na rin ng mga manonood sa mga sinihan. Ganyan din ang eksena ng mga nanonood ng When I Met You in Tokyo. Nagsimula na ring mag-ikot sa mga sinihan ang ilang bida sa isa pang M M F F horror film na Kampon.
Sa KaladKaren, sa kabuuan ay naging mainit naman ang pagtanggap ng mga manonood sa sampung dekalibreng pelikula o entries ng Metro Manila Film Fest. Sa katunayan, alam nyo, eh natsyempohan pa natin talaga ang Penduko star na si Matteo Guidicelli dito na naglilibot sa Mega Mall kanina. At para naman sa mga gustong manood, yung mga gusto nyong pilahan o unang panoorin, siguraduhin nyo lang na i-check nyo muna ang mga social media pages o website ng mga film entries para sa mga available na sinihan at tickets. At KaladKaren, mag-date tayo mamaya. Manood na rin tayo after the newscast. Yan muna ang latest. Back to you.
Nako, maraming salamat, Laila. Merry Christmas sa inyo at good luck po sa mga pelikula ng M M F F.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, Kalad Karen. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.